Magandang gabi po. So ayan, nagdagdag ako ng isa pang set ng 2-in-1 water and soap. Kompleto na po yan. Very compact, napakadaling set up. May submeter pa. Ayan po. May sarili ding hose reels, tubig at sabon. So, kinailangan kong dagdagan itong aking existing na dalawang tubig at isang sabon. So, ayan po. Isang soap, water number 1, water number 2. So, napilitan po akong dagdagan kasi kinukulang pa rin siya, lalo na't magtatag-ulan na. Ayan po ang aking signage. So, napakalaking bagay po. Dinagdagan ko para mabilis sila nakakapagkarwas. Hindi sila maghihintayan. Located po ito, Barangay Lalig ha, tabing highway. Yan. Maharlika Highway. Tapat ng Mapayapa Street. So yan lamang po, salamat.